Ito ang mga early sign na matatalo kayo sa rank game. Sang-ayon ba kayo dito?
Pag nakita nyo ang mga sign na ito, kabahan na kayo!
Number one, Ban Estes. Banning pa lang ng kakampi mo ay malalaman mo na kapag hindi marunong. Kapag ang binan niyan ay Estes, Saber, Yin, Helcurt, matik yan, kabahan ka na. Kasi posible, outdated na yung kalaro mo. Hindi niya alam na na-nerf na etong si Estes. Pero malakas pa rin naman ang mga hero yan, sadyang may mas malakas lang na meta hero na mas magandang iban ngayon, kagaya ni Gloo, Y S S, Bane. Yan yung mga magandang iban sa solo. Number two, kapag multi-role yung kasama mo, kaya lang isang hero lang ang gamit. Mapa-X P lane, mid lane at roamer. Chang'e lang talaga ang gamit, grabe. Number three, kapag walang makunat sa team. Kapag ang kakampi mo ay nagpipick ng mga poor damage hero, sobrang hirap niyan. Tapos sasabihin nila bakit hindi ka pumapalag sa turtle. Eh sinong mauuna dyan? Tatlo yung kalaban. Tapos lahat tayo malambot. Kadalasan kasi sa mga solo player, gusto nila makatakedown sila ng kalaban. Ayaw nila maging team player kasi mahirap magtiwala sa kakampi. Number four, pickings pa lang ay nag-aaway-away na ang mga kakampi mo. Teamwork po ang Mobile Legends. Sobrang hirap talaga mag-solo, lalo na kung pati yung kakampi mo ay kalaban mo na. Number five, kapag nang tatrash talk ng kalaban ang kakampi mo. Ako naniniwala ako na kapag nang trash talk ka, eh lalakas yung kalaban. Nagiging god mode, nagagalit kasi. Tapos kapag nagyabang, talagang minamalas. Number six, kapag ang sabi ng kasama mo ay last game na. Sumpa ata to or something. Ang hirap manalo kapag last G. Number seven, kapag hindi pumindot ng we got this ang kakampi mo. Dito pa lang makikita mo na walang pakikisama yung kasama mo. Fifist bump lang ayaw pa. Number eight, kapag kakampi mo si Pabida. De, pero legit lang si Pabida, malakas to. Malakas ang topak. Tignan niyo naman, nagpa-farm ako. Tapos pinlame shot yung blue buff ko. Buti na lang hindi niya naabutan. Nagchat pa ng sayang. Hilig mang trip ng kakampi netong si Pabida eh. Pero yun nga, kahit ano pa ang senyales na makita mo, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Pwede kang kabahan, pero huwag kang matatakot kasi nakadepende pa rin sa'yo kung paano kayo mananalo sa game. Posibleng mahirapan kayo dahil sa mga senyales na ito. Pero yun nga, kapag nakita mo ang mga ito, mag-focus ka lang at kakayanin yung manalo. Kayo ba, para sa inyo, ano pa yung mga senyales na kapag nakita nyong ginawa ng kakampi mo, ay malaki ang chance matalo? Yun lamang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood. And to God be the glory.